Guys, so manood tayo muli sa ating pagluluto. Yan, kangkong. Ano kaya klaseng luto po ito ang ating mapapanood, guys? So, puso ng saging, guys. Yan. So, may gagayahin na naman ako sa mga recipe ni Kuya. Oh, piritong galunggong, guys. Iyan. Oh ba, nagisa na si Kuya.
Sabog ko yun.
Okay, guys, gisado. Ano kaya ito? Kangkong, puso. Aba.
Ang dami mo dito pa nga eh. Hindi ka naman nagtiting.
Yan, kamatis, guys. Ginisang kangkong. Ginisang kangkong at puso. Aba, para yatang, ano kaya yung klase? Guys, yun, dinurog na dinurog yung kamatis para kumatas. Yan, may bagoong. Kaunting bagoong. Ay, para yatang hindi ko pa natitikman ito mga lutong to ah. Ay, balatong. Yun, balatong, guys. Ginisang balatong na may piritong isda. Ayun. Guys, yun sa kanila hok yung puso ng saging, guys. Ayun, ay masarap nga to. Guys, iyan. Ayos. Nilagyan ng tubig.
Ama, andito na sa
Iyon, nilagyan ng Knorr cubes yata yun. O, ewan, pampalasa yun.
Dito.
<laughs> Ay, pinakuluan ni Kuya. Aba, teka. Ang sarap niya, guys. Yun, saka nilagay ang kangkong. Guys, yan. Good morning po. Ayun. Sarap na po ng ating ulam na sa pantanghalian. Ginisang balatong na may lahok ng puso ng saging with kangkong. Ay, napakasarap nga yan. Yan, sinandok na ni Kuya. Guys, ay napakasarap niyan, guys. Yun. Ayos. Ang buto-buto. <laughs> Ang sarap niyan, guys. Nako. Gayahin natin, guys, ang mga lutong ganyan.